Hello! Hello, hello, hello! Maraming mga issues na dapat nating ilabas at magkaroon tayo ng sariling opinion na ang Filipino Guerrilla Forces ay may sariling opinion at kumikilos para sa kapakanan ng taong bayan para maging uh, uh, magiging uh, anong tawag to? Uh, ma- ma- malinis o magandang uh, pamunuan ang ating bansa. Dahil uh, mayroon tayong naging leader, hindi ko malaman kung anong tawag na leader dito. Minsan maganda naman yung mga sinasabi, pero minsan bangag rin yung sinasabi. So hindi natin maintindihan, ano mga kaibigan? Uh, bago ako magbigay ng opinion, ano, uh, nais kong iparinig muna sa inyo ito bago tayo ay magbigay ng opinion para may basihan tayo sa aking paliwanag.
Na nais itong makipagkasundo. Turing na pang-iinsulto para sa mga Duterte ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na nais itong makipagkasundo sa kanila. Anito sa isang dating opisyal ng gobyerno. Bakit? Alamin ang buong detalye mula sa report ni Almar Forsuelo Exclusive.
<laughs> Patawa-tawa lang yan.
Ito ang naging prangkang reaksyon ni dating National Defense Secretary Norberto Gonzales sa eksklusibong panayam ng S M N I News kaugnay ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na nais nitong makipagsundo sa mga Duterte.
Kaya nga,
Matatanda ang sinabi ni Marcos Junior na ayaw na daw niya ng gulo at kaaway. Pero para kay Gonzales, insulto lamang ito sa mga Duterte. Paliwanag pa niya, bakit pa makikipagsundo si Marcos Junior sa pamilya Duterte kung naipakulong na nito ang dating Pangulo at may nakaambang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Para kay Gonzales, malinaw na isa itong anyo ng pambabastos sa pamilya.
huwag mo naman gawing tanga yung mga, yung <laughs> sabi mo, pwede ka, pagkatapos mo ipa-arrest yung tatay, o i-impeach mo pa. Tapos sabihin, hindi, kasundo na lang tayo. Mahirap yan. Ika nga, inaapi mo na, huwag mo nang insultuhin pa. Kasi lalo lang na magagalit yan. Huwag
Dahil dito, payo ni Gonzales kay Pangulong Marcos Junior, itigil na ang pagkukunwari at huwag nang magbalatkayo at kunwari naghahangad ito ng pagkakaibigan, lalo na kung ang kilos naman niya ay malinaw na salungat sa kanyang pinagsasabi.
May gagawin siya, tuloy niya na. Huwag yung kunyari, friendly siya. Dapat kung may gusto siya, may binabalak siya na para ibagsak yung kalaban niya, Linawin niya at ituloy niya.
Wala pang opisyal na pahayag mula sa kampo ng mga Duterte kaugnay sa panibagong pahayag ni Marcos Junior Sa kabila nito, matatandaan na nauna nang iginiit ni Vice President Sara Duterte na hindi siya ang klase ng taong pumapayag sa areglo, lalo na sa mga taong anyay ng gulo sa kanya at sa kanilang pamilya. Para sa Diyos sa Pilipinas, kung mahal, Almar Forzuelo, S M N I News.
Party list groups. Uh, let us uh, discuss this issue with our three uh, experts here.
Uy, bago na. Bagong issue. Ah, bago.
Maituturing na pang-iinsulto.
Op. So, doon tayo sa issue na uh, reconciliation o pakikipagkaibigan. Alam ko, ang taong bayan at lalo na sa ating uh, dating Pangulo ng mga supporters, magagalit sila kung makipagsundo pa ang mga Duterte. Bakit? Marami ng paghihirap ang pamilyang Duterte at ang taong bayan. Marami nang umiyak. Marami nang suklam na suklam sa administration. Kaya malabo nang mangyari yan. Pero kasi si Pangulong Duterte, may mga, may mga, may puso kasi siya eh. So maari. Pero Pangulong Duterte, huwag mong sundin yung puso mo. Sundin mo yung taong bayan na naghirap, na ipaglabang ka. Sundin mo yung tao, yung tao na naapektuhan. Alam ko, nung ikaw ay dadalhin sa sa Netherlands, sa The Hague, no, ay ikaw na mismo ang nagdesisyon na hayaan nyo na lang ako ang magde-decide. Huwag na yung taong bayan. I-sacrifice ko na lang ang sarili ko para sa bayan. Kasi ito ang kagustuhan ng, ng gobyerno. Ano? So wala tayong magagawa. Sundin na lang natin. Maaring may magawa tayo, pero maraming masasaktan na Pilipino. Maraming masasaktan na Pilipino. Kaya ninais niya na lang na siya na lang ang magsakripisyo. Kaya saludo ako sa iyo, Pangulong Duterte. At nakilala kita sa maiksing oras nating pag-uusap sa anong lugar yon? Sa Davao City, na kung saan ay uh, sinishare niyo pa ako. <laughs> Kaya ako natawa.
Talagang mahal ni Duterte ang taong bayan. Mahal ni Pangulong Duterte ang ating bansang Pilipinas. Mahal ni Duterte ang taong bayan. Ano? Mahal niya. So, mga kaibigan, mga kaibigan, sa maiksing oras lang namin ni Pangulong Duterte
Eighteen, eighteen, thirty-two.
ay uh, nakita ko ang kanyang puso para sa taong bayan. Now, kumpara ko sa pag-uugali na dating Pangulo, ah, dating, ang Pangulong Bangag, Pangulong Ferdinand Marcos Junior, kung saan nagkita rin kami.
thirty-six.
Mamaya, ipapalabas ko lang yung picture, ano? Yung picture namin, hanapin ko. Na nag-usap kami sa stage mismo ni Pangulong Marcos.
one seventy.
Ah, nagpausap kami. Pero magkaiba talaga ang pakikipagtungo ni Pangulong Marcos. Mapara bang napilitan lang siya or narinig niya, lumabas sa kabilang tainga. Parang wala siyang pakialam. Ikukumpara ko ngayon yan. Unang-una, ha? Unang-una mga kaibigan.
Wala ako.
Ha? Unang-una mga kaibigan. Uh, pinagtanggol ko siya. Sinuportahan ko sa kampanya. Pero ngunit hindi niya naramdaman yung ginawa kong tulong sa kanya. Na ini-introduce ako ni Colonel Samonte na kanyang instructor sa Special Forces. Ha? Na alam niya na alam niya na nagpakahirap kami. Magandang samahan nila ni Colonel Samonte. Hanggang lang doon, pakitang tao. Pero winalang niya si Colonel Samonte. Hindi niya malang binigyan ng importansya. Bakit? Hindi kasi siya ang nagdidesisyon. Ang nagdidesisyon yung kanyang gagang asawa. Ikaw naman, Pangulo. Hindi ko maintindihan kung anong paningin ko sa iyo eh. Nalilito na ako sa opinion para sa iyo. Para in short na lang, bangag ka kasi. Kaya hindi kita maintindihan.
Ha? Taong bayan, tayo naman taong bayan, bakit hindi tayo magkaisa? Hindi naman tayo nagkakaisa. Puro na <laughs> tayo ngawa ng ngawa. Mayroon na kaming United People's Initiative. United nga. Pero walang initiative. <laughs> Yun ang masak. Sorry, sorry ah, sorry ah. Uh, gusto ko lang gisingin ang damdamin natin lahat. Lahat tayo, hindi lang ako. Lahat tayo. Okay, sorry ah. Ha? We have a United People's Initiative. May United nga, may People's, pero kulang sa initiative. So yun ang problema. So babaguhin natin yata United, United People's uh, ano tawag? United People's uh, wala eh. United People's uh, wala eh. Wala akong matawag na term, ano? Uh, United People's to be United People's to be. Ganun na lang. To be. To be uh, ano matawag natin? To be more uh, active in action. Parang gano'n na. <laughs> To be more active action. Kaya lang, hindi na U P I. Mahaba-haba na yun.
Alisin mo nga.
So, nagsasalita lang ako mga kabagang, ano, kasi china-challenge ko lang kayo.
Hindi na pwede.
Ako, gusto ko, utusan nyo ako eh. Utusan nyo ako, uh, sino bang pala sa U P I? Sir, General Poque, sir. Utusan nyo ako, sir, kung anong gawin ko. Ha? Mag-coordinate. Ha? Mag-coordinate tayo. Coordinate sa lahat ng mga umaaksyon, lalo sa Comelec, si Attorney Respicio, mayroong isang vlog, Attorney Respicio, marami, marami. Mamaya saka ko babanggitin yun, ano. Uh, mayroon pang uh, Attorney Garcia. Uh, oh, Attorney Garcia, hindi si Comelec, ha. Uh, Attorney, uh, kalimutan ko, Reyes uh, Garcia, no? Na naghabol ng kay against Tulfo, ano? So, utusan niyo ako, sir. Uh, kausapin ko silang lahat at pagalitan ko pag hindi sumunod. Kasama si Vice President Sara Duterte. Madam President, kailangan magkaroon tayo ng schedule. Pamunuan niyo kami. Mag-usap-usap kami lahat. Mag-seek audience kami kung po pwede. Uh, Madam President, mag-seek audience kami. Lalakarin ko yan. Hintay ko lang order from U P I and other groups.
Maraming grupo eh. Kaya lang hindi nagkukunik-kunik eh. Dapat i-connect ko, i-unite natin. Kaya nga United People's United, you will unite. Ano? Okay, yun lang muna. Uh, maraming salamat. Uh, Pangulong Marcos, huwag mong paglulukuhin ang mga Duterte. Ha? Huwag mong paglulukuhin. Yun na lang pinangga, yung nga lang dinala mo sa, sa day. Wala na yung kapatawaran. Ha? Walang hiya ka. Pinalibing ang ama mo kahit matinding batiko sa kanya. Ginawa niya para lang pagmamahal sa ama mo. Ngayon, iyan ang kapalit. Hmm. Pwede ka lang batukan, babatukan kita eh. Sorry ha, for the statement. Iyon kasi nasa damdamin ko eh. Ha? Yun ang damdamin ko, kaya sorry. We have a freedom expression, ano? Kaya, sorry ha. Sorry, sorry, sorry. Maraming salamat. Bye-bye. I love you all.